Magmukbang kami ni Lolo ng rabbit.
Guys, mukbang. Ito na yung niluto ko, guys. Namit din pala guys eh. Parang lasang manok din pala ang rabbit. Mm. Paa. Paa ng rabbit. Sarap daw itong rabbit guys. Organic. Dahil sa mga kinakain nila na puro na lang damo. Pagiging organic ka kapag damo ang kinakain mo. Kaya ako malapit na ako magka-organic. Kasi puro damo na lang kinakain ko eh.